Hi guys! For today's video, magluto di mig suman, guys. Suman nga tik-tik. Ngon mo ako ang titata, guys, nga daghan do kay siya tik-tik silang balay. So mao to, gidala niya sa house. Then nagdala lang pud siya saging nga lakatan para isagol sa suman. And then nagpalit lang ni sugar, baking, and then nagkagod og lubi para igat ang gata. And then of course, di na mawalang dahon, guys. Niya nagdula pa siya sa ila sa dahon, nalingaw siya. Lantaw siya sa mga pangbuhat, guys. So mao to, gimix na dayon siya, guys. And then wala na nako siya na video, guys, kung giunsa siya pag-mix. Nalimtan og video. <laughs> So mao to, after mix, gikuha na dayon, giputos na dayon ang suman. So mao to, akong mama, Auntie Tata ug Auntie Jimar gyud ang nagputos, guys, kay naghawid naman jud ko kay ay ay. Kay nagmaniha ng bataan ni. <laughs> So mao to. Nalipay kami, guys, kay naa may snack sa afternoon. Mas lami pa na siya sa pan, guys, makabusog pag yun. So mao to, akong papa pud nalipay pa siya kanan lagi daw snack. So thank you kay sa akong mga aunties, Auntie Gemma and Auntie Tata sa pasnack, pasuman. Then mao to siya, guys, hapit naman mahuman og putos tanan. So anam-anam na siya sulod sa kaldero para itak-ang na dayon kay para makakaon na dayon mi. Wala na nako na videohan, guys, ang naluto na, guys, nalimot na jud ko. <laughs> So more to guys, thank you for watching. Bye bye.